Hanggang sa huling Biyernes bago mag-eleksyon, may na-disqualify pa ang Commission on Elections ng dahil sa vote buying. Binasura ng COMELEC en Banc ang apela ni Quezon Province Congressional Candidate Matt Erwin Florido. Si Florido ay kasalukuyang mayor ng General Luna. Una na niyang itinanggi ang mga paratang na namigay siya ng tigi 1,000 piso at iba pang giveaway sa isang kampanya noong Abril. Una nang sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na final and executory ang mga desisyon ng en banc. Pero pwede itong questionin sa korte. Patuloy daw magbabantay ang komisyon hanggang sa araw ng halalan.
Sabado, Linggo at madaling araw ng Lunes. Pinaka-crucial po yan. Ang pamimili ng boto dyan po mangyayari.
Ayon kay Garcia, 100% ready na ang komisyon para sa Lunes at walang gaanong aberya sa final testing and sealing ng automated counting machines. All out ang Team Alyansa para sa Bagong Pilipinas para sa kanilang miting de avance sa Mandaluyong City. Pero bago ang final campaign rally, sinagot muna ng mga pambato ng administrasyon ang ilang issue. Live mula Mandaluyong, magbabalita ang aming lead news correspondent na si Tristan Nodalo. So Tristan, hello, at anong inaasahan natin sa miting de avance ng Alyansa?
Menchu, sa Mandaluyong ang final stop ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. At dito, inaasahang igigiit ni Pangulong Bongbong Marcos ang kahalagahan ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba ng paniniwala nila sa politika. Dito madalas umiikot ang mensahe ng Pangulo sa tuwing sumasama siya sa Alyansa event. Mula sa original na 21 events, 16 ang naikasa ng administrasyon kasama ang Pangulo. At kahit isang beses lang nakapunta sa Mindanao, sa Davao del Norte, tiwala pa rin ang Alyansa senatorial candidates na hindi ito makakaapekto sa kanilang kandidatura. At ngayon nga, nandito tayo sa ilan sa mga kalsadang isinara o pansamantalang isinara para sa ginagawang miting de avance. Ito yung baluarte rin ni senatorial candidate na si Benhur Abalos. At bahagya lang tayo lumayo sa main event para magkarinigan tayo dahil ongoing yung kanilang miting de avance. At sa pagsisimula nga ng program, nakita rin na hindi kasama si senatorial candidate Camille Villar o hindi siya dumalo sa pagtitipon. Matatanda ang dalawang beses hindi binanggit ng Pangulo si Villar sa mga nagdaang Alyansa events, lalo na noong pumutok ang issue ng prime water infrastructure na pinaiimbestigahan din ng Pangulo. Si Villar ay ini-endorso rin ni Vice President Sara Duterte kasama ni Senator Imee Marcos.
Na una nang kumalas sa alyansa. Pero sa kabila ng mga naging kontrobersya sa kanilang naging huling press briefing, sinabi nila Senator Tito Sotto, Ping Lacson at Erwin Tulfo na malaki ang pasasalamat nila sa Pangulo sa pagpili sa kanila na sumama sa admin slate. Balik sa'yo, Menchu.
Okay, so Tristan, may reaksyon ba ang Alyansa candidate sa paghahain ng impeachment complaint laban sa Pangulo?
Menchu, para sa ilang alyansa bets, wala silang nakikitang basehan yung mga kaalyado ng Pangulo pagdating sa impeachment. Kasi kung si Senate President o si dating Senate President Tito Sotto ang tatanungin, sobrang obvious na pamumulitika ang dahilan ng paghahain ng impeachment complaint.
Obvious na ano yan. May connection sa eleksyon. Naninira sa eleksyon. Ganun lang yan. Sobrang obvious yun.
Wala akong makita akong basihan, ano? Kasi maliwanag naman sa saligang batas kung ano yung mga impeachable offenses laban sa mga impeachable officials. Di ba? Culpable violation of the Constitution. Nasaan ang culpable violation of the Constitution? Graft and corruption. Hindi ko makita kung ano yung basihan kung bakit meron nag-file ng impeachment complaint.
So Menchu, inihain ang impeachment complaint ng Duterte Youth Party List na kaalyado ng pamilya Duterte. Balik muna sa'yo dyan, Menchu.
That's right. Pero Tristan, isa rin sa mga kontrobersya, no, is yung election ad ni Senator Imee Marcos na sabi niya doon, hindi Marcos ang nagpapatakbo ng gobyerno kundi Romualdez at Araneta. Meron bang reaksyon ang mga kaalyado ng Pangulo dyan?
Menchu, natanong yung ilang mga taga-alyansa dyan. Pero para kay Sotto, ang best reaction sa naging bagong election video ni Imee Marcos ay no reaction. Pero kung si Representative Erwin Tulfo naman ang tatanungin, narito ang kanyang saloobin.
Opinion niya ho yun eh. Kanya-kanya ho tayong opinion. Depende kung ano nga, hindi naman pare-pareho ang nakikita natin.
Samantala, hindi naman minasama ng mga pambato ng alyansa ang hindi pagsuporta ng religious group na Iglesia ni Cristo sa kanila dahil para sa kanila, ang pinakaimportante rin daw na hatol ay ang boto ng mga Pilipino sa Lunes. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Tristan Nodalo, nag-uulat ng live mula Mandaluyong.